Igan, nais mo bang magtanggal ng stress at mag-relax habang umiinom ng masarap at malamig na milk tea sa lugar kung saan ay tahimik at may napakagandang tanawin habang pinapanood ang unti-unting paglubog ng Haring Araw? Tara, samahan kita sa aming barangay sa Kape sa Dike. Ano pang hinihintay mo? Let's go! Hello ma'am, Kawawang Cowboy po ng Probinoy TV.
Yes, sir. Welcome po dito sa Kape sa Dike.
Kailan pa po nagsimula ang Kape sa Dike?
Bali last month lang po siya, sir.
Anong oras naman po kayo nagbubukas?
5 p.m. to 8 p.m. po siya, sir.
Ma'am, ano-ano po yung mga flavor ng mga binibinta niyo pong milk tea?
Bali sa iced coffee po, sir, meron po kaming milky chocolate, cappuccino, caramel macchiato, and matcha latte po. Meron din po kaming mga fruit soda po, like green apple, lychee, strawberry, and blueberry.
Ano-ano po yung mga sizes po ng milk tea ninyo?
Meron po kaming 16 ounce po, which is 39 pesos, and 22 ounce po, 49 pesos only po.
Sa lahat po ng milk tea ninyo, ano naman po yung pinaka best seller po ninyo?
Ano po, matcha latte po, tsaka yung caramel macchiato po.
Bukod po sa milk tea, ano-ano pa po yung mga foods na siniserve niyo na kasabay po ng milk tea?
Ayan po, isa po sa bestseller din po namin, may shawarma po kami and shawarma rice po. Yun po yung bestseller din po namin na isa. Meron din po kaming puto cheese po and puto cheese, ay puto chocolates po.
Ano po ang meron sa Kape sa Dike na wala sa iba na kagigiliwan po ng ating mga pupunta rito na dadayo para tikman ang product po ng Kape sa Dike?
Bukod po sa sarap po ng iced coffee po namin, sa view din po, sir. Maganda po kasi yung view, mas lalo pag hapon po, pang nature, ganun po. Pag gusto mo pong mag-unwind, dito lang po kayo. And kapag gusto mo pong mag-relapse. <laughs>
Ma'am, para naman po sa kaalaman ng hindi pa nakakaalam, saan po matatagpuan ang eksaktong location po ng Kape sa Dike?
Dito po siya matatagpuan sa Purok 7 po, Barangay Legazpi, Tayug, Pangasinan. Mismong dike po siya.
Ayun ma'am, maraming maraming salamat po at pinaunlakan mo po ang Kawawang Cowboy para po kayong mabisita sa napakaganda po ninyong lugar.